Bilang isang rookie ay parang veteran na kung magsalita itong si Will Richard ng Golden State Warriors. Sinamahan niya na si V J Edgecombe ng seventy-sixers bilang mga rookie na nagkaroon na ng thirty puntos na performance sa isang laban. At nang tanungin siya ng isang uh, reporter kung importante nga ba raw ang kanyang uh, thirty points sa labang ito, ayon pa mismo kay Will Richard, it doesn't mean anything sapagkat talo nga sila. Safe to say, ginawa nila ang kanilang kakayahan para maipanalo ang labang ito, pero hindi ito umayon sa kanilang inaasahan. Maski man si uh, Kuminga ay inamin din naman na ginawa niya ang kanyang isang daang porsyentong kakayahan pero kinulang sila. Kahit na mayroong Stephen Curry, Butler o kahit na wala, ay ginagawa niyang lahat para sa kanyang kupunan. Sad to say, hindi po ito nag-reflect ngayon sa labang ito. Ito ho'y magsisilbing leksyon na lamang para sa Golden State Warriors sa kung ano ang kanilang dapat na i-improve sa kanilang susunod na mga laban. Hindi rin naman po maitatanggi na nagkaroon ng malaking impact ang presensya ni na DeMar DeRozan and Russell Westbrook sa labang iyon, kaya sila ay kinulang. Ito naman sa ngayon ang pinakalatest na impormasyon kay Lebron James mga idol. Itong si Lebron ay hindi muna babiyahe sa limang road game ng Los Angeles Lakers. Siya po'y magpapaiwan at kakailangan niya po munang mag five on five scrimmages bago siya makabalik sa Los Angeles Lakers. Nananatiling nasa kalagitnaan naman ng November ang target return date nitong si Lebron. Wala pang insaktong araw patungkol dyan, pero positibo po ang Lakers na hindi magtatapos ang buwan na ito at tayo ho'y makakasaksi ng Lebron James debut para sa Los Angeles Lakers. Well, ano nga bang ibig sabihin nito? Dagdag option para kay Coach J J Redick. Dagdag player para sa kanya na makakagawa ng spacing. Kaya siguradong magiging enjoy po itong panoorin kasama si Lebron James, Reaves, Hachimura, DeAndre Ayton, Luka Doncic at Dalton Knecht. Well, sino kaya ang excited dyan na makita na mag-debut na itong si Lebron? E-comment lang Lebron James sa comment section. Samantala, talo ang Memphis Grizzlies sa kanilang laban kontra Rockets mga idol. Pinagtulungan sila ni Alperen Sengun na mayroong twenty points, Thompson twenty-eight points, Kevin Durant eleven points. Nasa four-game losing streak na sa ngayon itong Memphis Grizzlies mga idol. Samantalang si Ja Morant seventeen points lamang at mayroong anim na turnover at mayroong anim na naipasok sa kanyang labing siyam na binitawan sa field. Mayroon din po siyang plus minus minus fifteen. Ibig sabihin nun, hindi po maganda ang inilalaro ng kanyang mga kasama habang siya'y nasa loob. Marami rin po nakapansin dito mga idol, especially yung mga eksperto na tila ba walang gana si Ja Morant na maglaro. Ito ay pagkatapos na sabihin niya sa mga nagdaang araw na nawala na siya ng kasiyahan sa Memphis Grizzlies. Kaya sa ngayon tinitingnan na kung sinasadya nga ba niyang pumuntos na nga maliit katulad ng ginagawa noon ni Jimmy Butler sa Miami Heat mga idol, na kahit na naglalaro ay maliit na puntos lamang.
ang naibibigay niya sa kanyang kupunan. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga fast break balita. Maraming salamat po sa panonood.